So nagkaroon ng ating RID ng random inspection ng ating mga custodial facility kung saan nagpunta sila noong kahapon, October 26, Linggo, dito sa Northern Police District at nagkaroon nga tayo ng pag-check ng ating mga detained or yung mga PUPCs natin.
Mm. Oo.
So upon checking nila dun sa mga dapat na naka-detain doon, may isang nawawala.
Mm.
So nung nalaman nila kung sino yung nawawala, itinawag nung duty jailer natin or yung custodial jailer natin, tinawag nila doon sa kanilang chief na meron ngang nawawalang isa.
Oo.
Tapos sinabi nitong ating former chief DSOU na nasa kanyang pangangalaga, nasa supervision niya yung nawawala na PUPC. Hindi niya nasabi kung alam niya or hindi, pero upon nung nalaman na kung sino yung nawawala, itinawag agad niya doon sa kay Chief DSOU na hinahanap nga itong nawawala nating isang PUPC.
Oo. Oo. May figure kung ilang dapat yung naka.
Wala silang nabigay na figure kung ilan, pero since may isa lang na hinahanap sila, so yun lang yung taong yun na hinanap nila from Chief DSOU.
Oo. Oo. Anong profile po nito, ma'am?
Naaresto siya last August ng DSOU, yes, oo, based sa isang warrant of arrest for homicide.
Okay. This year.
So, nandun na siya since August pa, itong ating PUPC na ito. At nang tinanong nga itong si former Chief DSOU kung bakit siya nasa labas at bakit nasa supervision niya yung itong PUPC, sinabi niya is ni-utilize niya for case build-up. So, ginagamit niya parang para doon sa kanilang case build-up sa DSOU.
Is it allowed in the first place?
Hindi allowed na maglabas tayo ng PUPC. Kaya siya nga sinampahan ng kaso at inaresto at sinampahan ng kaso. So bawal tayong mag-utilize ng mga PUPC, ng mga detainees para sa mga ganitong operasyon since hindi naman sila police at sila ay mga dapat ay nandun sa loob ng custodial facility. Mabigat yung ginawa niyang yun kasi nga supposed to be, since siya yung chief ng isang unit, dapat siya yung nag implement ng mga batas. Kumbaga yung dapat na ginagawa niya is yun yung fina-follow ng mga tao niya since siya yung chief. So kaya nga nagkaroon tayo ng reminder sa ating mga tauhan, lalo lang si Regional Director, na bilang mga hepe ng ating mga units, tayo dapat yung namumuno kung ano yung mga dapat. Kumbaga kung ano yung pinapatupad nating rules and regulations is tayo yung nagpapasimula para sundin tayo. Kumbaga meron tayong moral ascendancy para sundin tayo ng ating mga tao. May mensahe po ang aming Regional Director, si Police Major General Anthony Aberin, regarding po sa pagkakaaresto ng ating isang police officer for alleged violation of Article 223 ng Revised Penal Code. Ang pagkakaaresto ng isa sa ating mga tauhan dahil sa paglabag sa Article 223 ng Revised Penal Code ay nagsisilbing mahigpit na babala sa lahat ng miyembro ng NCRPO. Hindi natin kukonsintihin ang anumang uri ng katiwalian o pag-abuso sa kapangyarihan. Bilang mga tagapagpatupad ng batas, tungkulin nating maging ehemplo ng katapatan at disiplina. Paalala ito sa ating lahat na walang sino man ang maaaring pumanig sa maling gawain, sapagkat sa ilalim ng aking pamumuno, sino mang lalabag sa batas ay mananagot dito.